At napakabilis ng araw, ano, parang kailan lang. So ayan na nga yung anak ko, papasok na naman. Inihatid ko kasi nga napagkabilis-bilis ng mga sasakyan dyan. At mga nagmamadali, nakakaloka. <laughs> So magandang araw po sa inyong lahat. Sana po ay patnubayan tayo ng Panginoong Diyos sa araw-araw. Gumawa po tayo ng mga mabuti sa ating kapwa at sana maging mabait tayo para patnubayan tayo at bigyan ng blessings ni God. So nandito na nga ako sa Santa Rosa at naisipan kong kuhanan yung plaza ng Santa Rosa. O diba, napagkaganda-ganda, napakaaliwalas at napaka-fresh kagaya ko. <laughs> Charot! At sana ganito rin ang plaza ng Lupao. Aba, eh, napansin ko, hindi pa sila nagkakabit ng mga Christmas light kasi nga taon-taon nagkakabit sila dyan at nagbibigay sila ng liwanag sa ating buhay. Aba, ikalagitnaan na ng Nobyembre, ba't wala pa? Masaya dyan pag ganitong panahon, maraming mabibiling pagkain. Nagtatayo sila dyan ng night market. At pagsapit ng gabi, napakadaming tao. At may nakita nga akong follower ko dito, kaya kinuhanan ko sila ng video. O sige, mag-hi ka. Maalala ko nga nung maliit pa si Maro, napakadalas namin dito. Halos araw-araw kami. Palibhasa, napakalapit lang sa lugar namin. Kaya kahit araw-araw kami nandyan, okay lang. Kailan kaya nila ikakabit ang mga Christmas lights sa plaza? <laughs> At lumalamig na ang panahon, hindi na sobrang init. Ramdam mo na ang simoy ng Kapaskuhan. Nakaka-excited naman. <laughs> At habang naglalakad nga ako dyan, nakita ko ito, pritong isaw. Bigla akong nagtakam at bumili ako. <laughs> Natatandaan nyo ba yung toothbrush na yan? Maganda sa ngipin. Naloka ako bigla, akala ko video, yung pala picture. <laughs> Abay, hinahanap ko. <laughs> At bumili na nga ako ng uulamin namin ni Maron mamayang hapon para hindi na ako bumalik mamaya. Mahirap kasi pagpabalik-balik, eh, madadaanan ko naman. Kaya namili na ako. So habang nag-voice over nga ako, naghanap ako ng video ng panghapon. Aba, nakalimutan ko palang mag-video. <laughs> Umaga ko nakuhanan niya mga yan. Aba, himala, walang traffic at walang sasakyan. <laughs> Nakakaloka. O diba, dapat ganyan palagi para hindi masakit sa ulong tignan. <laughs>
Hi guys, kain po tayo.
<coughs> Laps! Ito na yung bigas na binigay nyo, Doña Guanzing. Ate Elvira, akala ko ba konti lang ang tubig, hindi naman pala. Sa, yung kung gaano kadami yung bigas, ganun din kadami yung tubig. Kasi nung binawasan ko kanina bago ko isaing, nung naluluto na, sabi ko hilaw. Kaya dinagdagan ko. Maalsa pala siya. <laughs> Gusto ko yun. So, ang ulam ko ay paltat. Kasi nga, meron sa Facebook na nakikita ko yung si Hi, Ronaldin! O, ayan. Kasi nag-ano siya, nag, nagpaksiw siya ng hito. So, ginaya ko. O, ayan. Pak na pak.
Ginaya ko siya. At titignan ko, pinakuluan ko ng bonggang-bongga, tapos nilagyan ko ng napakadaming luya. Tikman natin ang sabaw. Sarap. Ang sarap naman. <laughs> Tikman natin ang torta. Hmm.
Mm.
Malasa siya. Pero mas bet ko pa rin ang ano, mas gusto ko pa rin ang ang bangus. Mas malasa kasi ang bangus, mas bongga.
Mm.
<laughs> Ba't dumidilim? <laughs> Ang ulam ni Maron kasi request niya. Tapos nire-request din niyang magtorta sa school daw sa Monday.
Torta.
O sabi ko sa kanya, paalala niya. Ang anak ko, Diyos ko Lord, ang short, nasira. Kaya ng tanghali, nabutas sa may bandang baba. Nakakaloka. Buti hindi mo eh. <laughs> Siguro naglalaro ka. Takbo ka siguro ng takbo kaya nasira.
Hindi.
Eh, sirang ka ng short. Nawarak. Hmm? Ano ulam niyo dyan? Anghang? Anghang yung sili. Kailan kaya pagagandahin yung plaza, ano? Binidyo ko yung plaza eh.
Kami na lang.
Kakamay daw. <laughs> Ibig sabihin, nasarapan.
Aray.
Favorite kasi niya ang ano, ang torta.
Torta.
Sobrang paborito niya. Ang tumawa ko na.
Wala pa three minutes.
Tignan niya. Kado kasi mahaba kung ano.
two point. Magta three na.
Hmm, susunod daw.
Wait lang, wait lang.
<laughs> Wait, wait lang. Hmm, naubo.
three, ano na, three fifteen.
Ah! Bye-bye!
Bye, guys.
I love you all! May God bless you! Bye!